Uy, ang bilis lang mga kaibigan. Tanggal kagad oh. Makikita ninyo puro kalawang pa yan. Ang bilis lang mga kaibigan oh. Sa halagang one thousand three hundred plus lang mga kaibigan, eto na yung mga kasama. Ayan oh, makita nyo meron ditong manual at meron ng dalawang battery. May option din ng isang battery ha, pero itong kinuha ko, nasa one thousand three hundred lang, abay dalawang battery na. forty-eight V F lithium ion na battery, six A H Purple Star ang tatak mga kaibigan. Sobrang dami ng umu-order ng ganitong brand.
Ito naman yung mga kasamang mga impact sockets. Yan, sobrang dami yan, no? O, meron tayo ditong twenty-two millimeters, seventeen millimeters, eighteen millimeters, nineteen millimeters, twenty-one millimeters, fourteen millimeters. Ayan, medyo maliit. Maganda to sa mga motor. Ito, chuck, para pwede kayong mag, uh, gumamit naman ng mga drill bits, at saka screwdriver na ganito. Tapos syempre yung pantanggal ng screwdriver dito sa chuck. At ito naman, pwede rin naman na ganito lang. Suksok mo lang dyan, magagamit mo na yung screwdriver na to. Meron ng strap at syempre meron na rin charger. Ito, dito mo siya isasaksak mga kaibigan, no? Tapos isaksak mo sa two twenty outlets mo. At ito na nga yung Purple Star na machine mga kaibigan. Ito yung star sa video na to. Napakaganda, oh. Napakakinis. Ang ganda ng pagkakagawa mga kaibigan. Aluminum din yung head nito. At yun nga, meron din air dissipation dito. Saksak natin yung battery para makita nyo. Pa. Pag pinindot, ayun, may ilaw, reverse, forward. Tapos syempre meron din pindutan dito. Mamili kayo kung anong option dyan. Hmm. Long press lang. Oh. At syempre meron ding sabitan dito. Meron din ditong kinakabit na sabitan dito. Yan.
At yung pinakamaganda nga rito, meron ng hard case mga kaibigan. Para madaling iligpit, madaling itago. At pwede nyo dalhin kahit saan. So gamitin nga natin dito sa Toyota Wigo ko. Ang maganda sa kanya, meron siyang impact socket na twenty-one millimeters. Hindi na ako gagamit ng iba pang impact, uh, socket. So ito, saktong-sakto to mga kaibigan. Kaya tingnan natin kung matatanggal ha. So kailangan tama yung, uh, ikot niya. Pa-reverse dapat, paluwag. Uy, ang bilis lang mga kaibigan. Tanggal kagad oh. Oh. Yan yung isa. Pangalawa naman. Oh, ang bilis lang, no? one hundred newton meter, kayang-kaya niyang tanggalin yung nuts ng gulong ng Wigo ko. Balik natin. Ah, ayos to. Mapapabilis yung pagpapalit mo ng gulong, lalo na kung na-flat ka sa area na walang mga vulcanizing shop. Mabilis mong maipapalit yung iyong spare tire. Okay, dito naman tayo sa sidecar. Makikita ninyo puro kalawang pa yan. Tingnan natin. Uy, ang bilis lang. Tanggal na mga kaibigan. Sunod natin to ha. Ito uli. Ang bilis lang mga kaibigan. Oh. Ayos. So far, ito na yung isa sa pinakamagandang impact wrench na nasubukan ko. Purple Star Impact Wrench, meron ng hard case. Eto mga kaibigan, dalawa yung battery, one thousand three hundred plus lang. Pindutin nyo na yung yellow basket, baka maubusan kayo.